Hi guys, maikling video lang ito. Uh, i-share ko lang ulit itong uh, difference ng isang uh, fake, no, na one peso. Although yung isa is nineteen oh six, which is itong sa kaliwa, tapos nineteen oh five ito. So itong nineteen oh five guys, ito yung uh, ano no, tunay na one peso. Tapos itong isa naman ay fake. So yung details niya makikita nyo naman na mas ano no, detalyado itong uh, isa compare dito. So itong sa kabila naman, ayan, sa likod ay ganito yung itsura. So unang-unang mapapansin nyo guys is yung leeg ng ibon. So dito mas uh, payat siya. At the same time, yung details, ayan, ganito yung pinagkaiba niya. So check nyo na lang guys, mas malapad yung uh, shield dito, no, ito compare dito. So ayan guys, para lang meron kayong idea sa itsura ng uh, fake. So fake ito guys, no, uh, dati may nabibili sa Lazada nito. And huwag kayong maniwala guys pagka meron kayong ganito tapos sabihin nila na mataas yung value. So yun lang guys para sa video na ito.